Sale up to seventy percent off, pero hindi lang yan. When you buy two or more, may additional twenty percent off pa. nine hundred eighty-eight na sapatos. Grabe yan. one thousand one hundred plus na running shoes. Stephen Curry, bagsak presyo na rin to, idol. At ito, nine nineteen lang Curry jogging pants. Grabe, tol. Another one, two seventy-nine na t-shirt. Under Armour, three fifty-nine na slides. Grabe, tol, no? Umpisahan na natin, wag na natin patagalin to. Tara, let's do this!
King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito pa rin tayo sa S M Cherry. Dito naman sa Sports Central. Pero ito this time, Under Armour lang ang nandyan, idol. Ayun, nakikita nyo. Sale sila. Bukod sa naka seventy percent off, pababa na yan, idol, no? Mababang mababa na yan. Plus, uh, kapag nag-buy ka ng two or more, eh, sa magle-less pa ng another twenty percent off. Grabe, napakasulit ng apparel, sneakers, slides, at kung ano-ano pa nandyan. Pasukin na natin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, pasukin na natin itong Sports Central, particular yung Under Armour. Let's do this. Pasukin na natin itong Sports Central, particularly yung Under Armour na store. Dito rin yan sa S M Cherry, magkatabi yan, idol, no? Eto, when you buy two or more, get twenty percent off apparel, sneakers, yan, idol. Tignan nyo naman yung store na yan. Lahat yan Under Armour, tol, no? Bagsak presyo yan, as in, tol. Eto yun, no? Buy two, get additional twenty percent off until March two pa yan. Nakikita nyo, napakamura ng mga sapatos, idol. Ayan, no? nine hundred ninety-eight lang. Eto, running shoes na Under Armour, one thousand three hundred fifty-eight. Another running shoes, idol, no? Eto pa, isa, oh. Woo! Kapag nakabili ka ng, ah, two or more, ayan, Stephen Curry, idol, oh, four five lang to, idol, no? Mga sale na yan, up to seventy percent off. Pero meron pa yan additional twenty percent off when you buy two or more, idol. So mababawasan pa yan pag magbabayad ka, no? Isipin mo yun, tol. Yan. Oh, eto po. Ganda nito. Solid, no? Bagsak presyo, idol. one thousand seven hundred eighteen. Oy, ganda nito, oh. Mga pang training shoes at running, idol. one three nine nine. Eto, oy, ganda nito, tol. Sapatos ni The Rock yan, eh, oh. Solid. one three nine nine naman. Eto, oh. Oh. Project Rock yan, idol, no? Napakamahal ng S R P niyan, pero dito bagsak presyo. four hundred seventy-eight, idol. Ayan, yung mga Under Armour na t-shirt. Check out muna natin yan. Ayan. <laughs> Oh, mura naman nun. seven fifty-nine. Eto. <laughs> Iba-iba, no? four seventy-five, idol. Ayan, no?
Gaganda ng mga t-shirt, no? O, ayan, nasa two seventy-nine lang din to, idol. Oh. Grabe, Under Armour, bagsak presyo, no? Ayan pa, seven ninety-eight, itong Stephen Curry t-shirt. Wow. three nineteen. Oh. two five seventy-eight naman, itong uh, basketball shoes. I know, rather uh, pantrek, idol, pang hike, no? <laughs> Basketball shoes. Running shoes, ito. Magkano yun? one four thirty-eight lang to, idol, no? Mababawasan pa yan kapag bumili ka ng dalawa or mas mataas pa. Stephen Curry, nasa three thousand plus lang yan. O, ito, two three ninety-seven, another basketball shoes. one thousand nine hundred ninety-nine, idol. O. Running, no? Ayos yan, no? one five ninety-eight, ayan. So, almost talagang tig one thousand plus lang, oh. one thousand nine hundred plus. Ayan, yung ganitong klase ng sapatos. five thousand five hundred seventeen, Stephen Curry. Ganda ng colorway nito, idol, no? Ayan pa, one thousand one hundred nineteen. Oy, pinakita na natin kanina yan. Ito, one five ulit, idol. Ayan. Mga Under Armour lahat yan, tol, no? one nine ninety-seven naman. Oh, solid yan, tol. Panalo. one four naman this one, tol, no? Daming choices dyan, tol. Hanap pa tayo dyan, no? Ayan, no? Oh, sipat-sipat muna at kilatis at eto na nga. one five, one nine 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 rather, tol. Oy, eto yung kanina, tol. Pantrek na yan, eh. Yeah. What's on my feet? Ayan, Crocs, idol. Echo. <laughs> Ayan, one nine seven seven rather, or running shoes. Daming running shoes dyan, tol, no? Okay, oh, another Stephen Curry. Ayan, four five ninety-seven lang yan, tol. Ganda ng colorway, oh. Kidlat. two eight plus lang to, idol, oh. Over. Oh. Ayan, no. Naka-organize naman yan by size, idol. Ayan, no. Until March two pa yan, yung additional twenty percent off nila. four five ninety-seven naman, another one. Stephen Curry, ganda. May gold uh, touch. Ito, sapatos na to. two two fifty-eight. Ayan, mga running shoes, mostly yung dami. At saka pan-training, tol, no. Stephen Curry na jogging pants, bagsak presyo yan, tol. O, nine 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 na lang. <laughs> four five thousand. Ito, nine nineteen. Ayan, oh, Curry, idol. Ganda niyan. Dami pang colorway. Parang tatlo yung colorway na yan, idol. Ito isa, gusto ko to. May pagkakamo. Bagsak na yung presyo, no? Oh, two thousand thirty-eight. Oh, ito pang training na to, idol, no? Kasi flat foot. one, uh, six lang ito. Oh. Pero mababawasan pa yan, idol. Ito, one five lang. Kapag na bumili ka ng dalawa or more, pero sapatos to sapatos, apparel to apparel, idol. Hindi pwede yung sapatos tas apparel. Hindi ganon. Okay? Partner, partner.
Oh, yan. Mura na yung mga sapatos dito. one three lang to. one three fifty-nine. Grabe, tol, no? O, slides naman. Murang-mura. three fifty-nine lang, tol. Oh. Mamakyaw ka na. Babawasan pa yan. four fifty-nine naman ito. Ayan, yung ganitong slides. May strap. Okay. one thousand three hundred seventeen. Ayan, sa mga naghanap ng bags, meron dyan. Ayan, idol, oh. Malawak din yung store na to. Siksik din yung ano, mga sapatos dito. two thousand two hundred plus. one thousand five hundred plus, tol. Grabe. Ayun, one four thirty-eight. Woo, ito, ang ganda ng colorway nito. Ayos na ayos, tol. No? Talaga mapapabili ka dito once na nakapunta ka, tol. No? four five ninety-seven. Ito may gold na touch na Stephen Curry, idol. five thousand five hundred seventeen. Purple pink colorway. one three ninety-seven naman. O, itong short, the basketball short ni Stephen Curry, idol. Ayan, murang-mura. one four thirty-six. Etong ibang short dito. Ayan. one three seventeen na lang. Ayan, mga pang-basketball short. one four. Ayan, dami, no? Napakamahal ng Under Armour talaga, tol, no? Kaya sulit to. Ayan, no? six one ninety-five, naging one two seventy-nine na lang. Ayan, no? Ganda nito, oh. Hoodie. All weather, idol, oh. Ganda, oh. No? Pwedeng pang ulan, pang motor yun. one thousand one hundred nineteen. Ito pa isa. Oh. Talagang sulit mamili dito, promise, idol, oh. three fifty-nine. Ay, ito pang gym, pang workout, tol. Oy, makakuha nga ng isa. Ayos na ayos, ah. Ayan, ang dami, oh. Nagre-restock naman sila dito dahil till March two pa naman yung sale nila, idol. Hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Peace out!